Sa gawis kawin kadwana.
Di lang tayo ba?
Ke, ijay, ijay, baba.
Ijingatawin ko baba.
Dito lang sa baba kasi hindi na tayo aabot sa ano.
Baba na, wag na tayo doon kasi forty-five minutes.
Tama dida kaya tiji nga to.
Anong oras na?
Bakit di nga tao? Ay, sa tayong nagbaba, eh, di nga
Naligo na tayo dyan. Oo.
Punta tayo doon sa baba.
oh, nangabak na tayo pupukkaw. <laughs> Nangarang di magpupukkaw.
Tapos sa baligayam ya.
Asa mo baba?
Pukpukawan na.
Ito ata.
Ang init.
Meron? Yan sa ngao. Ay, doon pa sa baba.
Ah, sa baba! Naligaw na kami, guys. Nahanap namin yung falls.
Yun yung sinasabi ni ano, ni Nitali. Yun yung sinasabi ni Nitali.
Ah?
Meron dyan pero maliit lang sabi. Yun yung sinasabi niya na sa baba. Pero maliit lang daw. Hoy, careful ah.
Mabato.
Ay, yan yung ano kanina bumaba. Kahit na dito na lang eh.
Hello?
Hello. Maganda rin naman pala dito. Oh, kasi
Malumot? Hmm.
Aray ko.
Malumot lang.
oh, dalamas na lang.
Kamoy kaya ko yun.
Ito, pwede na to eh.
Oo. Ganun siyang gayon.
Silip.
Hindi. Pinay.
Ate Jen, nagdaan magtatay na din ni Falls.
Pinay. Pagpababa sila. Tignan mo yung ano.
Oh.
Tabi-tabi.
<laughs>
Kaya ganyan mo, mahuhulog ka pa dyan eh.
Ah! Ano ka ba?
Kaya nga.
Ang hirap. Oh, Diyos ko, day. Puday. Puday, puday. Maglagi di tati, pangbalay ko nga sapatos <laughs> so.
Exciting.
Sana nagsinelas na lang ako, day.
Kuray siya kasi sapatos ko. Hindi ko nagagapin.
Nate Mercy.
Parang mountain cliff. <laughs>
Baka may daan na dito dito.
Ay, yung cellphone ko. Baka naiwan ko dun.
Hmm, balikan mo doon.
Balikan na.
Okay.
Ang daming ano oh. Nagaguno.
Oh, yes. <laughs>
Nagaguno.
Hello.
Oh my God. Saan?
Baba daw, mga fifteen minutes na lakad.
Te?
Maliit lang daw yung falls dyan.
ten minutes daw. Ha?
Maliit lang daw yung falls.
Pero madami daw tao doon.
Oo, sa taas. Maraming umakyat eh.
Pero yung, pina, yung sa taas, yung pinakaano daw niya.
Api na kami?
Oo.
Eh, sabi.
Pero maraming tao na doon kasi
Oo, kasi ano na eh. Anong oras na din?
marami na yung umakyat doon eh.
Oo.
Bawal maligo pag ganyan, may pulis na pumupunta.
Dito, okay na.
Saan?
Bawal, bawal din dito?
Bawal kasi gumaganon yung mga bantay. May nahuli na, five thousand daw yung ano? Pa.
May?
five thousand yung multa.
Di?
Pero merong naligo na nahuli.
Dito?
Oh, yung notice binigay sa amin.
Eh, doon yun. Naligo dito?
Sa taas. Bawal kahit saan dito kasi nga kumukuhanan ko yata dito ng inumin.
Ay, wala rin palang pagpunta natin ng swimming.
Bawal talaga dito.
Bawal maliliguan.
Sinabi din sa akin ng boss ko, don't swim, don't swim, it's not allowed. Sabi ko, sir, pupunta ko dyan sa Mata Stream. Sabi niya, maliit na stream lang yan, pero not for swimming. It's not allowed.
Oh, wala din pala. Dito mo.
Okay lang pag may mga naliligo, pero yung binabantayan nila yung bantay.
Meron doon sa taas.
Pero pag, kasi minsan, wala, hindi naman naka-uniform yung mga bantay.
Mabilisan ng ligo ah.
Tumalon ka lang at malis na kasi gumaganon yung mga bantay, umaakot pag
<laughs>
Oo, diba? Sabi sa'yo eh.
bawal maligo dito. Sinabi rin sa akin ng boss ko, don't swim. It's not allowed. five thousand dollars.
Init.
Meron naligo, ano, may notice na dumating sa amo, sa amo ko yung dala.
Sahod ko na. Pwede, tara na.
Kaya nga, tara na.
Uwi na lang tayo. Wala naman saysay.
Kaya nga sinarado yan dyan, di ba?
Doon sa taas.
Alam namin, doon lang sa taas yung bawal. Oo.
Pero dito mabilisan lang naman, wala pa.
Kasi doon talaga yung pinakakuhanan ng tubig, yung sa taas. Eh, may mga naliligo pa ngayon.
Ay, ewan ko lang. Basta walang bantay, okay lang naman daw. Pero pag may iba, nasa, nataon na may bantay,
Kahit maghilamos lang sana. Bawal na.
Ano kayo?
ayun na, pwede maligo ko na malalim na.
Masabi.
Kung walang string.
Alam namin kung yan sa taas ng
Tumatakot.
Parang kaya nga hindi na kami tumuloy kasi nakapadlock.
Ang dami namang mga lakyan sa padlock.
Oo. Dito mabilisan lang.
Oo nga. Mabilis lang tayo maligo.
Nakapanti lang ganon. Wala nang short short.
Ay, sarap ng tubig. Malamig.
Ay, bakit nagdito dito yung cellphone?
Ha?
Mabilis.
Balik na lang tayo dun sa ano, Wukay siya.
Ay, malayo na doon ah.
Malapit lang ba yung malaki, yung malaking falls?
<laughs> Lapit.
Malapit ba? Narating nyo?
forty-five minutes daw. Doon daw yung banda, aakyat ka doon.
Hindi namin narating.
Yung blue na yun, aakyatin mo daw yun tapos doon pa doon.
Dito ka sa side dadaan.
Puro ganito din ang dadaanan. forty-five minutes sabi nung Nepali na nakausap namin.
Meron din daw doon kasi sa baba.
Yung daan.
Maraming falls din daw doon.
Meron nga, maliit din lang. Yun yung sinasabi sa amin ng Nepali na. Pero hindi daw maganda.
Na,